Your Honor, ang natatandaan ko lang po, napunta po ako ng Okada is umattend lang po kami ng ano, ng convention.
So hindi mo aaminin na ikaw ay nanalo kahit na ito ay nasa record na ng Okada, hindi ka aamin ito?
Naglaro, hindi po. Your Honor, hindi po talaga. Hindi po talaga. Hindi po totoo yan, Your Honor.
Mister Chair, can we just cite this uh, individual Hernandez uh, contempt in contempt, Mister Chair? Kasi malinaw pa sa sikat ng araw, nagsisinungaling na. May dokumento ka ba? Pwede mo magsinungaling ang L T O? Ikaw ay nagsisinungaling. Wa- Huwag mong pilitin. Eh, talagang hindi na. Anong, sinasabi na nga namin ni Senator Jinggoy kay Chairman eh, i-contempt ka na eh, para wala pang tao yung uh, kulungan namin sa ilalim.
Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Nandito po ako para makipag-cooperate po.
Percent of the entire budget. We have received reports of at least sixty ghost projects worth. Kasi kailangan po nating magmadali ng konti kasi ah, para makapag-take advantage po tayo sa presence ng ating Secretary of D B M.
Mister Mister Chairman, at tutuloy ko lang po yung ah, ah, questioning ni ah, Senator Tulfo kay ah, Mister kay Engineer Hernandez.
Marami pong tatanong tayo sa kanya.
Ah, magkano ang sweldo ng ah, Assistant District Engineer?
Ah, nasa seventy thousand po monthly, Your Honor.
Okay, seventy thousand. Pero yung mga nakasulat, nakaregister sa mga pangalan mo na sasakyan, ano-ano yung mga yon?
Ah, meron po akong ano, ah, Toyota
Tsaka motor, tsaka mga motor.
Toyota Supra po, tsaka po yung ano, ah, Challenger po, Dodge.
Magkano, magkano ang Toyota Supra?
Ah, nung time na yun, four million po.
Magkano ang Dodge Challenger?
seven million po.
Magka, meron ka ring mga motor, di ba?
Ay, yung motor po, buy and sell po, ano yun, bali, yung kapatid ko na nagba-buy and sell po,
Di, mga nasa pangalan mo.
hindi ko po matandaan, Your Honor.
Meron kang Ducati, twenty twenty-two Ducati.
Pero,
Uh, I'm sure alam ni Senator Jo- J B to dahil mahilig to mag-rider. No? Uh, worth two point one million. Meron ka ring B M W R one two five zero worth one point two million. And then, um, ang asawa mo meron rin, nabanggit na ni Senator Tulfo, meron rin Lamborghini Urus uh, Performante. Tama ba? Magkano yung Urus?
Ah, Your Honor, ang alam ko lang po, naging share dun is mm, nasa five million pesos po.
Well,
Yung, yung presyo niya po talaga, hindi ko po alam kung magkano po.
kasi base, pina, pina-cost out namin to sa customs. Ah, pagbayad ang taxes, ang Lamborghini Urus is thirty million. Ang ah, Toyota Supra is about ten point eight million. Ang Dodge, nasa mga nine point two million. So kung may sweldo kang seventy thousand a month, paano ka nakabili ng thirty million na sasakyan?
Your Honor, yung, yung pong ano, yung pong Lamborghini Urus is ah, nag- may share po doon, nag-share lang po yung asawa ko tsaka ako para gawin pong konting hanap buhay para kumita po yung pera.
Ano trabaho ng asawa mo? Eh, uh, with all due respect to Senator Sherwin, ano trabaho ng asawa mo?
Ah, dati po siyang ano, nasa G S I S.
Magkano ang sweldo niya?
Hindi ko po alam, Your Honor.
So, magkano yung Lamborghini? thirty million? Ang balita ko, pumunta ka ron sa sa tindahan ng kotse. Tinuro lang na asawa mo, ito gusto ko, binili mo kaagad cash.
Hindi po totoo yun, Your Honor.
Magkano pinapatalo mo sa casino? With all due respect, Senator Sherwin.
Sa pera ko po, wala po akong pinapatalo, Your Honor.
Ano alias ang ginagamit mo sa casino?
Ah, nung nagpunta po kami ng, isinama po ako ni Boss.
Ano ang pangalan na ginagamit mo sa casino?
Your Honor, ah, ah, sasagutin ko po ng ano. Um, binigyan lang po kami ng membership number. Yun po ang,
I am asking you what is your alias? Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa.
to be honest po, Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo.
What is your name? What, anong ginagamit mong alias?
Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Ah, membership number po ang binigay sa akin ni Boss Henry.
Huwag ka magsisinungaling. Di ba ikaw to?
I believe po, Your Honor.
I believe. Ay, anong pangalan nakalagay rito? No page, pakita mo. Hmm, basahin mo.
Your Honor, nakalagay po dito, Marvin de Guzman.
Oh, ba't hindi mo alam?
Your Honor, pag sinasama po ako papun- pagka po sa casino, binibigay, wala po kaming daladalang ka- membership card.
Eh, sa- paano lumitaw to?
To- ah, totoo po yung sinasabi ko, Your Honor, wala po kami dalang membership card.
Paano nga lumitaw yung I D? Anong totoo sinasabi mo? Sisinungaling nga eh. Hindi mo nga alam kung ano pangalan ng alias mo. Ito, liwaliwanag oh.
Um, ang binibigay lang po sa amin para daw po makapaglaro mo kami, kahit daw po yung membership number lang po.
Hindi mo alam kung anong pangalan ng alias mo doon sa casino?
Hindi po nila sinasabi, Your Honor.
Okay, bakit ka naban sa Resort World? Bakit?
Dati po, ah, doon sinama,
Saan ka nag, eh, una-una, saan ka naglalaro? Reso-, uh, Solaire, Okada, Resort World, anong pang mga casino pinaglalaroan mo?
in, in Okada, hindi po kami nakarating doon.
O, so, o saan? Solaire.
Solaire po.
O, magkano pinatalo mo dyan?
Your Honor, hindi po ako naglaro ng pera ko dito.
Ano, eh, kanino pera? Pera gobyerno.
Hindi po, pera po ng boss ko.
Sino boss mo?
Si D. Henry Alcantara po.
Totoo ba yun?
Hindi po, Your Honor. Bakit ko naman po, kung pera ko po yung bakit ko po pahiram sa kanya, pagagamit ko po sa kanya?
Oo nga naman.
Mister
Alam mo, give me a good reason why I should not cite you in contempt.
Mister Chair, dalawa na sila, pati si Alcantara, dahil nagsisinungaling din eh. Pareho sila.
Okay, give me a good reason. Because if your reason is unaccept-, unacceptable to all of us here present, I will, we will have, we will force you, we will be forced to cite you in contempt.
Your Honor, okay lang po bang magkwento ako para medyo maliwanag po? Noong dati po kasi, ah, mga twenty twenty-three, ako po, pag tina- sinasama po ako ni Boss Henry, ah, si Engineer J P Mendoza, si Engineer R J Dumasig, saka Engineer Justin Nuevo, pagka po pumupunta kami noon sa Resorts World, nananalo po kami. Ah, totoo po, nananalo po kami ng ano, umabot po ng hundreds of millions sa casino. Ah, pero nung kaya po kami naban,
Uh, para hindi tayo magtagal, ano, ang tinatanong kasi sa iyo ni Senator Jinggoy, bakit ka nagkaroon ng ah, isang I D na ang pangalan ay De Guzman Marvin Santos?
so
Ito ay inisyu sa iyo ng L T O. Paano mangyayari yon?
wala po akong ganyang I D, Your Honor. Basta si- pumunta lang po kami, sinama lang po kami ni Boss.
Ito nga yung I D mo eh, inisyu ng L T O. Sa L T O law, maku, criminal pa ito eh. Hawak namin yung certification ng Okada, ang registered name mo ron, membership mo, Marvin Santos de Guzman. Kaya kapag hindi ka nagsabi ng totoo ngayon, ikaw ang kauna-unahang masasite in contempt at hindi ka makakauwi sa araw na ito.
Your Honor, nagsasabi.
Sabihin mo na yung totoo, sapagkat dito sa record namin, halimbawa, noong March twenty twenty-five, Okada ito ah, nanalo ka ng six million five hundred, six hundred fifty-three thousand five hundred pesos. April one, natalo ka ng twenty-five million plus. May twenty twenty-five, natalo ka ng ten million.
Ayun, June twenty twenty-five, natalo, na, natalo ka ng fourteen million one hundred sixty thousand seven hundred fifty. July twenty twenty-five, nanalo ka ng fifteen million nine hundred fourteen thousand. Ito recorded ito eh. Kung hindi ka magtatapat, I will cite you in contempt.
Your Honor,
Kanino mo kinukuha ang mga perang ginagasta mo?
Your Honor, si- sinasabi niyo po is Okada, Okada po. Tama po, tatama po ba yun?
O ano pa yung sasabihin ko?
Tama po.
Ito nga, record nga ito eh. Kanino nanggagaling ang perang ginagasta mo para magkasino ka? Gumagamit ka pa ng pangalan para hindi kayo mahalata. Halata na kayo eh. Pati si Alcantara, ito ang ginagamit niyang pangalan, Joseph Castro Villegas. L T O issued licenses cards. License cards.
Your Honor, kahit kailan po, hindi po, wala po akong lisensyang ganyan. Wala. Ah, Basta um, sinama lang po.
Nasa sayo kung hindi mo aaminin, ngunit itong perang ipinanalo mo at ipinatalo, katakataka kung paano mo nagamit ito. Paano ka nakakataya ng ganito at nananalo ka ng ganito karaming pera?
Your Honor, ang natatandaan ko lang po, napunta po ako ng Okada is umattend lang po kami ng ano, ng convention.
So hindi mo aaminin na ikaw ay nanalo kahit na ito ay nasa record na ng Okada, hindi ka aamin ito?
Naglaro, hindi po. Your Honor, hindi po talaga. Hindi po talaga. Hindi po totoo yan, Your Honor.
Mister Chair, can we just cite this uh, individual Hernandez uh, contempt in contempt, Mister Chair? Kasi malinaw pa sa sikat ng araw, nagsisinungaling na may dokumento ka ba? Pwede mo magsinungaling ang L T O? Ikaw ay nagsisinungaling. Wa- Huwag mong pilitin. Eh, talagang hindi na. Anong, sinasabi na nga namin ni Senator Jinggoy kay Chairman eh, i-contempt ka na eh para wala pang tao yung uh, kulungan namin sa ilalim.
Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Nandito po ako para makipag-cooperate po. Nagsasabi po ako ng totoo.
Kung gusto mo makipag-cooperate, aminin mo na lang sapagkat ito yung sulat ng Okada sa akin mismo, dated September five, twenty twenty-five. Ako na nga ang nagbibigay sa iyo ng tsansa na sana umamin ka na sa kabila ng sinasabi ng makasama ko na pwede ka na naming i-contempt ngayon.
Sinabi mo hindi ka nagpupunta sa Okada, di ba?
Ang sabi ko po, napunta po ako sa Okada nung, ang huli ko po alala is yung parang May po.
Oh. Naglalaro ka doon. Naglalaro ka doon. Was there an instance na naglaro ka doon?
Nap, napunt, ang alam ko po,
No, answer me directly, please.
yes po.
Oh, uh, the, the, the documents that uh, are, are in possession with uh, uh, Senator Marcoleta, the, these documents don't lie.
Yes, Your Honor. Your, Your Honor, pwede po ba akong ano? Kasi, kasi po, ang pinaliwanag po ni Honorable Marcoleta is ito daw pong last Ju- ah, June, ah, May.
Go.
ah, April is nandun po ako. Hindi, wala po ako doon. Hindi po ako napunta, hindi po ako napunta doon, Your Honor.
Pero naglalaro ka doon. Doesn't matter. Magkano pinat Tama yung tama ba yung sinasabi ni chairman na nagpatalo ka ng ganong ganong kalaki halaga?
Nakapaglaro po ako isang beses doon.
Eh record record na yan. Galing sa casino.
Ang sinasabi ko sa iyo ay base sa record ng Casino Okada. Hindi namin imbento ito. Kaya kung hindi mo aminin ito, mapipilitan ako pag may nag-motion dito na kasama ko at merong nag-second the motion, you will be cited in contempt. At alam mo ang magiging epekto nito.
I second the motion of Senator Erwin Tulfo.
Is there already a motion?
I did, Mister Chair. To cite this person.
There is a motion to cite. Ah, anong pangalan na nito? Brice Hernandez, A K A Mervin Santos, Marvin Santos de Guzman, in contempt.
Bryce Erickson Hernandez po.
And seconded by uh, Senator Jinggoy. Any objection? Hearing none, the motion is approved.
Mister Chair,
Committee cites in contempt Bryce de Guzman, A K A Marvin Santos de Guzman, in contempt.
Mister Chair, if I may, uh, once, since he is already cited in contempt, uh, may this representation request that uh, hindi muna siya ikulong sa baba.
Thank you.
Let him stay here because we still have some questions to uh, ask to the subject uh, resource person, Mister Chair.
The motion is well taken.
Thank you, Mister Chair.
Mister Chair, may I ask uh, D. Alcantara, tama po ba yung binigay na pangalan ni uh, Chairman na uh, Marcoleta na ginamit mo eh, doon sa Okada para magparehistro?
Yes, Your Honor.
Magkano ang pinapatalo nyo sa casino gabi-gabi?
Ako po, yung personal ko po ay sinabi ko na po dati na one hundred thousand hanggang one fifty po. Yung sa kanila po, hindi ko po alam kung hindi ko naman po kasi sila kasama sa table po.
Uh, with the indulgence of Senator Tulfo.
Go ahead. Uh,
Uh, in line with that, um, meron po ako impormasyon, natanong ko na rin si D. Alcantara last week. Sabi, eh, kayo, sabi nga, may, kayo mas mahina ang loob nyo. Ako nagpapasalamat, umamin kayo na kayo nagkakasino. Na hanggang fifty, one hundred thousand kayo kung tumaya. Tanong ko lang si Bryce Hernandez. Ah, totoo ba, nagkaroon ko, meron ako impormasyon na meron tumataya ka raw na isang hand o isang tayaan, mga limang milyon. Ganun kalaki. Tot- Tama o hindi? Totoo.
Sa pera ko, Your Honor, ah, sa pera ko po, hindi po.
Eh, sa pera ng bayan.
Hindi rin po, Your Honor.
Hindi, kasi yung nga sabi ni Senator Lacson eh, ikaw ang ano, matakaw sa ano, kasi naglalaro ka pala at napakalakas daw ng loob mo. Yan ang totoo. Pero magkano ang iyong pagtaya? Yung, ma- yung malaki ang taya. Yung sabi mo na yung totoo.
Ah, pag naglalaro po ako gamit ang pera ng boss ko at nananalo po, na totoo po yun.
Ang tanong ko lang, uh, with the Intelligence Center Tulfo, no? Um, meron din akong impormasyon na pumapasok kayo ng inyong opisina alas diyes, alas dos, umaalis na kayo, papunta na kayo ng kasino. Hindi naman daw ho sila, Mister Chair, hindi naman daw sila buong linggo. Weekdays lang sila nagkakasino. ten A M to two P M, nasa D P W H, two P M pataas, nagkakasino kayo. Tama ba o hindi?
Your Honor, ang time po na napupunta lang ako ng casino is pag sin- tina- sinasama po ako ng boss, which is pagkatapos naman po ng office hours, kagaya po ng sabi niya.
Pero sabi ni Engineer Alcantara, mi-, minsan nagkakasama kayo, pero magkaiwalay kayo ng table ng nilalaroan.
Minsan po magkahiwalay, minsan po mag, nag, nagkakasama rin po minsan, Your Honor.
Pero ikaw ay pumupunta ron na ikaw lang o talagang inaantay mo lang ang boss mo?
Hindi po nangyari na pumunta ako doon ng ako lang.
So parang ang yung opisina ninyo, D P W sa Bulacan, ten A M to two P M, yung two P M pataas, ang inyo pong opisina eh sa casino na. Tama?
Your Honor, ah, kagaya po ng nasabi ko kanina at nasabi rin po ng boss ko, after office hours po kami napupunta doon.
Hindi, pero yung, yung totoo, two P M pataas eh. Doon daw, ang, yun ang impormasyon na nakarating sa amin at meron ding record ang Okada, ah, ang, ah, Soler North, dahil malapit sa Bulacan. Yun. Gamit yung inyong mga alias, no, pinakita na kanina. Ikaw, si D E Ala, eh, Alcantara, at si P J J P Mendoza. Ito si J P Mendoza, give, give away pa, P J, binaliktad niyo pa yung pangalan mo. P J Asuncion, kayong tatlo, at iba pa. Tama? Regular kayo nagkakasino?
Basta po inaya kami ng boss ko, sasama po kami.
Gaano ka-regular yon yung pag-aaya?
Ang aya po ng boss ko, tama po.
Si, sino yung boss mo? Palagi mo sinasabi yung boss.
Si, ay, pasensya na po kayo, Your Honor. Ang inaaya po kami ni, ano, ni D. Henry Alcantara, tama po, two to three times, pero a week po.
Ah, sige, Senator Tulfo, ah, pagtapos mo ako po kung naka-next eh. Sige, tapos niyo po.
Yes. Uh, magkano, magkano yung uh, pinapatalo mo nga? Ang sinasabi dito, fifteen million, fourteen million. Pag nanalo ka, seven million. Saan gali, uh, mag, totoo ba yun? Tama. Sabi ng Okada.
Your Honor,
Eh, pwede ka na magsinungaling. Na-contempt ka naman, eh, lalaga ka mamaya sa kulungan.
Your Honor, ah, sa totoo, wala po akong ah, kung magkano yung natalo. Ah, kasi basta yung pera po ng boss ko na pinapalaro sa akin, na pagka nanalo po ng malaki, binabalatuhan niya po ko.
Yung sinusugal ninyo galing doon sa mga kontraktor, tama?
Wala po akong knowledge dyan, Your Honor. Ang alam ko lang po, may perang dala si boss na nakabag, yun lang po. Wala, hindi ko po alam kung kan- sino nagbigay sa kanya, kung saan po galing. Wala po akong idea doon, Your Honor.
Mister
Okay, ganito.